Sibuyas. Pagkasunog-sunog na yan, dilaw na, lagay na natin tong kanin. Hindi natin, hindi tayo magsayang ng bigas kasi mahal ang bigas. Porket mga bahaw na, itinatapon na lang. Dito, hindi. Ayan. Para hindi masayang yung bigas. Ngayon, lagay na natin yung Magic Sarap. Magic Sarap. Nam, nam, nam. Lagay na natin itong Magic Sarap. Nam, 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 nam. Ayan. Mamaya, okay na po yan. Halo-halo. Patuyuin lang siya, yung mawala yung basa niya ba, para masarap yung bigas. Ayan, okay na yan mamaya. Kasi pag to, ano na niya yan.